Nag-initin pa ko, ininitin. Kay pakainin ang lugawin ni Kitlinin. Di po kakahulate, po kabalok luto.
Hi guys. Nara mong bibi ko. Hoy, naon sa mga diya? Ah? Ka naglutog sudan? Isa na'y oras.
Nag-initin pa ko, ininitin. Kay pakainin ang lugawin ni Kitlinin. Di po kakahulate, po kabalok luto.
Ah, galam lam.
Wa kita niyo, ang next ako nga lutuin, pag humanin sa ininitin, corn beefin.
Balog luto. Galikura karon diya kapadako kasi mong kuan. Butlog.
Tanawon ko nimo akong sitwasyon. Nga giangay ka sa lutuin.
Sa dahil sitwasyon, guys.
Ikaw, di mo ka kabalog luto.
Oh. Di ka balog luto, maski pa ikaw akong lutuin.
Ako lang mo siliganin, buntagin, utuhin, haponin. Kaya giangayin ka.
Trabaho, dapat maglihok ka. Ayo, naibibi na ko, naibibi, oo, oo, oo. Oh.
Maskin pag bulad, ginamos, basta ako'y maglutuin.
<laughs>
Sabihin mo lang sa akin.
Na.
May sikretuhin akong timplahin nga lamiin sa unsa nga sudanin.
Bulad naman di ay.
Kung gusto mo sa yuhin, patudluin ka sa akin. Kung hindi pa ako magtudlo sa yuhin, kay tapulanin ka maglutuin.
Na, galam laman nagtapulahanin. Tapulan ikaw kay isik ikaw sig pangmandar.
Ah? Ako mag-utos sa'yo nga tapulanin ka. Kinakailangan, kung hindi ka tapulanin, tudluin na kita ng trabahuin dito sa kusinahin niya.
Hmm. Mm, sis, kaaksipod kag ikaw tanan.
Lutuin. O, bukali na. Kaya maglutuin na din ako. Tarantaduhin ka. Sakitin naman diyan mamaya.
Pakan ah, ikaw pag pakan ang bata.
Okay guys, uh, maglutuin ako ng sudanin kasi nasukuin akong asawahin. Ah, uh, dugayin daw ako maglutuin sa kusinahin kay sakitin na yan tiyanin, ulsirin. Maglutuin ako, paspasin. Ilunurin natin ang ahusin para humutin. Ganituhin ang trabahuin nyo. Kinakailangan may panakutin kahit kuntiin. Tignan nyo ang tiradahin guys. Ito ang corn beef. Corn beef. <laughs> Corn beef. Ang sudanin namin. Lamiin niyo po ni. Lunurin. Oh my God! Masakitin. Kaya timplahin na natin ang asinin, kuntiin. Asinin. At saka may bitsinin. Para lamiin ang kainin.
Okay guys, nalutuin na ang atong sudanin. Haunin na natin dayon ha. Okay guys. Balongin. Okay, nara guys. Okay guys, naluto na ang atong corned beef. Magsugod tag kumain kay ang asawahin nasukuin. Gigutumin. Okay, magsugod na ta guys. Kay para makakainin na ta sa atong sudan nga corned beef. Lamiin, timplahin ay tanakaw ten. Okay? Kanunin, daghanin, hurutin. Lamiin ko ba? Lutuin. Ba? Lamiin ko ba? Mm. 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 Okay guys, sunod na akong kaon kanon guys. Tayo lang, mga kaon. Bye-bye!